Kap viewers, kap viewers. Kamas tayo ng kwan. Ito na kap viewers yung aking ubi ngayon, no. Hindi nga tatanggawan, oh. Uy. Wow, ganda, oh. Ayan siya. Kita mong kulay. Violet na violet yan. Ubi nga. Yan, dahil sa pandanggaw. At nandito nga tayo sa bukid para magbalawbaw at magamas ng ating munting ubihan. Yan, shoutout sa mga taga-Amiya dyan. Ito na ang ating munting ubihan, oh, ganda. Gagamasan natin, ka-viewers, para mas lalong gumanda at humawan. Tapos bukas-bukas ay ating dadanggawan na to. At panay nga ka-viewers ang ulan. At uh, pag panay ang ulan, mabilis din lumago ang damo. Nakikipagunahan pa sa tanim. Kaya matik, gamasan at ng mahawan itong ating halamanan, ka-viewers. Ubihan! Gamot sa kagutuman, ka-viewers. Halos lahat ka-viewers ay rumuurot na. Ayan. Tingnan nyo naman, no. Ka-viewers, ito yung <laughs> ubi. At ito yung pinakamalaki nga sinasabi ko sa iyo. Kailangan siya lagyan ng pagapangan. Ito isa dito na, oh. Mabilis na nga. Ito umuurot na rin. Ayan, nilagyan natin abono kahapon ng chicken dung. Ito dalawang lumabas. Ayan siya. At hawa na nga natin to. Ka-viewers yan. Diba? Mamaya ay luyahan naman ang babanatan natin yun. Ka-viewers, habang hindi pa natin natatanggawan nga ito. At mabilis ang damo ay gamasan natin. Yung ating ginagamas ka-viewers sa damo, dagdag kaalaman. Ito ang kuyak ninyo. <laughs> Ito na yung ubi, oh. Ay, ipunin nyo yan at dyan magagamit din yung pag pagdating ng oras, pag uh, natuyo na siya, lalagyan nyo ng harang yung puno ng ubi na yan at diyan siya ilalagay pag nabulok as sa uh, legumes ka, as nitrogen. Ito. At yan ay, uh, pa, suwaybayan nyo yung gagawin ko para kasi topsoil itong ibabaw, di ba? Ayan, ang ganyan, ganyan na siya kataas ngayon ka-viewers, oh. Kailangan talaga ng pandanggaw na to. Hmm. Diba? At uh, lalagyan natin ito ng samot-saring organic na abono para mas mamintin yung laki. Habol natin yung laki na yung laki na ka-viewers sa limang kilo. Ayan. Ito na isa, oh.
Habang busy kap viewers at litira ng mga bata ng hapon. Kasi ito sideline ko lang, hapon lang ako kasi busy galing bayan. Gagamas-gamas natin itong pipino na. Ako natin ube. Yung mga bata nga kap viewers ay pupunta sila kay Uti doon sa taniman ko sa beans. Magpuputi sila, hindi nagputi kanina. At nagligo daw sa hinipuan suso, ang dami pa ng puting beans. Kaya punta silang tatlo ngayon doon para pagtulong-tulungan yung Baguio beans doon sa kay Uti. Merkulis pa naman na, ayun. Ito lang galing. Uh, ito talbos na po ito. Viewers, ito pala yung ating nahamanan at wala pang pagkapangan. Ayan na mga ube. Nag-ubi-ubi na. Gamasan. Wala ko ito ng konti. Dilipat tayo sa luya. Yung kabila. Yan ang gagamasan natin para makabos-bos. At ngayon ngay sumideline lang tayo bago umuwi kasi galing tayo sa barangay, galing sa bayan kanina. Para sa trabaho, sa B O D meeting namin, then punta ako sa bagong munisipyo para may pinapirmahan ako. Yan, ito rin pansamantala lang na danggaw lang kap viewers yan. Kitang kita yung kanang ube. Oh. Pinagapang ko na. Kailangan natin kuha na mas magandang, mas quality ng danggaw para mas, ay, ito, ito malago na to. Oh. Mas ma-maintain na niya yung laki kasi nahanap natin yung laki na maka uh, limang kilo o tatlo, three to five kilos per puno. Yan ang ating goal na gagawin ngayon. At ngayon ay lilipat naman tayo sa luya. Damuhang luya. Yan ang kakaiba ka-viewers. Pag walang danggaw, pag walang danggaw, pag walang uh, tabon, ito ang mangyayari. Malago ang damo. Ayan yung kay tabon, no. Hindi pa nagamasa ito. Ito pakagamas. Tabon natin ito ng kayakas. Kung mas may uhot, mas maganda. Ito na yung luya ko ngayon. Ang taba kasi ng lupa nito ka-viewers kasi ito bergo unang uh, nabulok lang ito nakalipas kasi tanaman tatay sana ito ng palay, hindi lang natuloy. Dito tayo sa gamasan. Kaya viewers, ayan. Luyahan naman. At itong parakit nga napakabilis na lumago. Aray. Luyahan. Piniko nga lang namin ito ka-viewers sa mga bata kung napanood nyo sa unang video ko. Piniko lang namin ito sa kwan. Pag natuyo naman yung mga damo, damo na ginamas, ibabalik din natin dito sa lupa yan para makain ng luya at uh, magamit nila yung nutrients, yung nitrogen sa pagpapalaki once na sila nabulok ng kanilang mga laman. Laman. Yan. Ito, kompleto na to. Napakalimit ng tubo. Oh. Quality na siya.
Lalo pa ka-viewers, pa nalagyan mo ito ng kayakas, ay lalong lalago, uh, lalong ha, lalapad kasi mabubulok lalo yung, yung kanya, yung mga nitrogen sa ilalim, di ba? Ayan. Ah. Yun nga ka-viewers, sapagkat uh, <laughs> mag-aalas sais na nga ng hapon, ipagkatagay na naman at dadayuhin natin si Unel. Birthday daw niya ngayon, nagkati ng dalawang kambing, kaya uh, uwi na tayo. Sundin ko lang si Missus Pero bago lahat, ipakita ko sa iyo ginamasan ko. Ayan na yung luya. Ayan, sunod-sunod na yan, di ba? At ang ginamasa natin, madamo pa yung taas. Ayan. Madamo pa rin. Inutay-utay lang natin. Tapos tatabo natin ng kayakas para mas gumanda. Makultivate muna natin bago tayo natin tabunan. Kaya nga din mo, hindi na tabunan. Yan. Yan, kung ako'y nag-Facebook uh, lang, nag-cellphone-cellphone lang sa barangay kay na kay Utol, Ilin. Wala, walang nagamas na ganito kalawak. Almost one hundred meters sa yan, mare. ten by ten. At inutay-utay natin, nadali ko pa yun sa ubi sa kabila. Ayan. Ito. Ito yung update sa aking luyahan. Mga isang buwan na, isang buwan kalahati na nga yung iba. At itong ubi naman ay gumagapang na rin. Kaya yan. Aray ko, sakit baywang ko na. Nag-arayuma na. Viewers, ang gawain natin ngayong hapon na naman. Habang ang mga luya ko'y busy-busy rin. At pati damoy nakikipag-inagawan sa abonong nakalagay sa lupa natin. Ay talagang hinahataw nga. Wala naman pang upa, kaya gamas. Ayan yung kamay ng kapitan, oh. Ayan oh, ito paabot kong luya. Oh, yan oh. Maraming ubi ito. Yung ubi, tingnan mo naman ang kanya. Pag hinukay mo yan, dadalhin ko kayo. Yan ang bilis. Ito, hindi ko pa tapos gamasan din to. Danggawan na rin ng ubi. Ube. Ubi-ubi na. Ayan, uwi na tayo, viewers. Salamat sa inyong panonood. <laughs> And subscribe, Kap Reden and YouTube and Facebook as uh, Reden Fidelino. Ang TikTok natin, Kap Reden. Ayan. Tuloy-tuloy lang ang buhay ng isang lingkod barangay. Kinabukasan ang pamilya at ang barangay ang paglaanan. Tingnan mo, buhay ng mga ubi ko. Tatanggawan na lang. <clears throat> Bye-bye. Love you.